Hello guys, magandang umaga sa inyong lahat. Dito po kami ngayon ng tatay ko. Hihiling sana kami ng konting pabor sa inyo. Nananawagan kami na sana mabigyan kami ng tulong kasi kahit sa pang matrikula lang ng aking anak, ang tatay ko ay PWD. Ang tatay ko po ay isang ngongo. Mananawagan po sa inyo ang tatay ko. O, magsalita ka na. Ngo. Ngo. Ayusin mo, ayusin mo. Ay, ay. <laughs> Ayusin mo, ayusin mo.
No, no, no,
Ayusin mo, ayusin mo. Manawagan ka sa... Magsalita ka ng maayos. Manawagan ka sa kanila. <laughs> Manawagan ka, ayusin mo. Magsalita ka ng maayos.
No, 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 no.
Hindi, ayusin mo.
Magpakilala ka!
Ayusin mo, magpakilala ka. Magpakilala ka.
No, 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 no.
Ano?
Wala. Wala.